Ciao raga, musta na ga? Allora, ako ay magbibigay ulit sa iyo ng important update regarding diyan sa pag-process natin, sa pag-assist ko sa iyo raga tungkol doon sa rimborso sa Compass. Okay? Magkakaroon tayo ng changes para doon sa mga taga Milano. Di ka sinabi ko doon sa isang nakaraan na video na kapag ikaw ay taga Milano, ay ikaw ay rekta na. Diretso ka na doon sa aming opisina para ikaw ay makapunta doon at ikaw ay personal na makausap ko at ikaw ay makapag-process, ikaw ay makapag-file ng request para doon sa pag-rimborso sa Compass. Ngayon ay lilinawin ko raga ha, di ka una sinabi natin na mag-send ng message doon sa WhatsApp number. Pero gaya ng hindi ko inaasahan, kasi ina-expect ko lang na makakatanggap ako ng mga inquiries ng 10, maximum na 20 na inquiries sa isang araw. Pero hindi natin in-expect na a matter of 24 hours lamang ay mahigit 1,000 na yung mga nag-message. Kaya hindi ko po yan kayang sagutin lahat at kayo ma-replyan doon. Kaya sinabi ko ay yung mga taga Milano ay dumiretso na doon sa opisina. Okay, kahit na walang appointment. Yun yung una ko na announcement. Ngayon, ito yung magiging pagbabago. Simula sa susunod na araw, bukas, yung last day na kung saan ay pwede kayong magpunta na walang appointment. Okay? Bukas ay Miyerkules, April 17, pwede kayong magpunta doon kahit na walang appointment. Okay? Kasi kinausap tayo doon sa building, ay kailangan na magbigay tayo ng appointment sa mga susunod na araw. Para na sa ganun ay hindi naiipon yung ating mga kababayan doon. Para na sa ganun ay mas maging maayos yung flow ng dating ng tao at saka ng ating pag-assist doon sa mga kababayan natin na gusto mag-process ng rimborso. Kaya bukas ay yan yung last day na kung saan ay tatanggap tayo ng mga kababayan natin, ng mga magiging kliyente na walang appointment. Pero simula din bukas ay meron akong ibibigay sa inyo na number na kung saan ay kailangan na tatawag kayo doon sa cellphone number na yon para na sa ganun ay kumuha kayo ng appointment. Simula kasi ng dopo domani in poi, kahit araw ng Sabado, ay kailangan na mayroong appointment para na sa ganun ay ikaw ay makakapasok at ikaw ay mai-entertain namin sa pagpaprocess niyang rimborso na yan. So kailangan na simula bukas, okay, dine sa cellphone number na are, makikita mo raga ha, papakita ko sa iyo, yan cellphone number na yan, diyan ka tatawag. Para na sa ganun ay makakuha ka ng appointment simula dopo domani in poi. Okay? Kailangan din na sa oras na are, diyan ka tatawag kasi meron lamang na nakaset na oras nung kung saan ay pwede na ikaw ay tumawag at ikaw ay merong makakausap para na sa ganun ay makakuha ka ng appointment. Okay, ulitin lang natin ha.
Last day na bukas na kung saan ay pwede kang magpunta ng walang appointment doon sa opisina. Kung ikaw ay taga Milano o kaya naman ikaw ay dine malapit ka sa Milano, karatig ka lang sa Milano at gusto mo magpunta. And then, simula din bukas ay kailangan na tatawag sa cellphone number na are at kukuha ng appointment para simula sa dopodomani, yan ay sa Huwebes, in poi, kailangan ng merong appointment para ikaw ay matanggap namin doon at ikaw ay ma-assist namin. Okay? So, dine sa cellphone number na are, ulitin natin ha, para na sa ganun ay malinaw, dine sa cellphone number na are ikaw tatawag simula bukas para makakuha ka ng appointment. At, importante din ha, huwag agad basta tatawag kasi sa mga oras laang na are, mula 12:30 ng tanghali hanggang 3:30 ng hapon, ulitin lang natin ha, mula 12:30 ng tanghali hanggang 3:30 ng hapon, pupwede na tumawag sa number na iyan. Para na sa ganun ay makakuha ka ng appointment. Meron kang makakausap. Ngayon, sa mga oras na iba diyan, doon sa 12:30 at saka hanggang 3:30, wala po kayong makakausap. Kahit kayo ay tumawag, ay wala po kayong makakausap. Kaya kailangan na dyan sa nakaset na oras na iyan, dyan kayo tatawag sa cellphone number na yan para kayo ay makakuha ng appointment. Nang sa gayon ay magiging mas maayos yung flow, yung dating, yung pag-a-assist natin doon sa ating mga kababayan. At ako rin po ay nakikisuyo po sa inyo na kung halimbawa na kayo po ay may appointment at kayo ay pupunta sa opisina, lalong-lalo na sa araw ng mga weekdays, bago po kayo pumasok at pumunta doon sa ascensore, kailangan po na kayo ay magsasabi muna doon sa receptionist. Okay, magsasabi muna po kayo doon na kayo pupunta sa amin kasi tatanungin kayo kung kayo ga ay mayroong appointment. Okay po, sana po yan ay naging malinaw ha. Ngayon, regarding doon sa mga tanong ng iba nating mga kababayan, kasi gusto ko po kayong matulungan kahit na kayo ay nasa sa malayo. Ulitin lang natin na itong rimborso na ito na pinaprocess natin, pwede na mag-request kahit na nasa saan. Ibig sabihin, buong Italia po pwede. Ngayon, yung mga taga Milano, since kayo malapit dito sa amin, yung mga karatig din dito sa Milano, pwede kayo magpunta. Kasi may napunta ng Pavia, mayroong mga taga Como, Corsico, iba pang mga lugar, mga ibang komune, sila ay nakakapunta na doon sa opisina. Ngayon, nag-announce din tayo kanina doon sa isang short video na dyan sa mga taga Roma na mga raga, okay, kung gusto nyo na kayo ay ma-assist ko din, although ako'y malayo diyan at ako'y wala diyan, ang gagawin nyo lang ay i-add nyo sa Facebook at i-message niyo either na i-add nyo muna o kaya naman na ifa-follow nyo and then i-message nyo si Maria Love. Siya yung aming team leader dito sa pag-a-assist namin sa mga kababayan natin para sa rimborso. Okay? Mag-message po kayo sa kanya, humingi kayo ng appointment para na sa ganoon yung mga taga-Roma o kaya yung mga lugar din, yung mga chita na malapit dyan sa Roma na pwede kayong magpunta diyan, kontakin nyo po siya, sabihin ninyo na kayo ay follower ni Raga Chad. Para na sa ganun ay kayo po ay ma-entertain niya, masasagot yung message niyo, mabibigyan kayo ng appuntamento, malalaman ninyo kung anong araw at oras at saan ga kayo pupunta para kayo ay personal na maa-assist din niya at kayo ay makakapag-request din ng pagpaprocess sa rimborso. Para naman doon sa iba pa na mga kababayan natin nasa sa ibang lugar, nasa sa ibang probinsya, bigyan niyo po ako ng sapat na panahon para na sa ganun ay meron din tayong makausap ng mga ka-team natin na kung saan ay diyan sa mga lugar na iyan na hindi pa natin na-announce kasi meron pa lang tayo ngayon sa Milan at saka sa Rome na pwede ko sa inyo na ituro din na kayo matutulungan. Ngayon ay hintayin nyo doon sa ibang mga lugar. Hopefully ay mag-workout yung aming mga plano at as soon as possible ay magkaroon din ng mga kababayan natin, ng mga ka-team ko po na kung saan ay makakatulong din po sa inyo. Kung kayo ay follower ko at kayo po ay sumusubaybay sa aking mga videos at gusto niyo rin mag-process, mag-request ng rimborso doon sa iba't iba pang mga lugar dito sa Italia, gagawa natin ng paraan niya. So hintayin niyo lamang po ha yung ating mga magiging announcement kung saan yung mga susunod na lugar na kung saan ay pwede rin kayo na ma-assist po namin. Ngayon, balik tayo sa mga taga Milano. Ako po ay nagre-request po sa inyo na sana kung maaari, lalo na kapag ka araw ng Sabado, kung kayo ay pupunta doon sa aming opisina, kailangan na melyo na kayo ay maghanda na ng photocopy, ng Xerox copy na agad ng inyong valid na carta di identità at saka ng tessera sanitaria. Okay? Kung hindi naman, edi magdala kayo ng original copy and then ating ikokopya yan. Pero melyo na makapagdala na kayo ng photocopy na agad, Xerox copy at saka yung original copy. Para na sa gayon ay mas mabilis yung ating processing. Hindi na kailangan, ulitin natin ha, hindi nyo na kailangan pa na hahalungkatin, hahanapin pa kung saan ga naitago yung inyong mga kontrata at saka yung inyong mga pinagbayaran. Kahit na hindi nyo yan dalhin, okay laang. Basta dalhin lang ang valid na karta d'identità at saka yung tessera sanitaria. At saka kailangan din na may natapos ng loan. Meron ng na-close na loan na almeno isa doon sa taon na 2013 and onwards. Para na sa ganun ay pwedeng ma-verify kung may reimburso ga o wala. Ngayon, pagka ikaw ay pupunta sa aming opisina din sa Milano, ari yung aming address. Okay, marami na nagpunta pero marami pa rin nagtatanong kung saan ang aming opisina. Although doon sa aking mga nakalipas na video ay nasabi na natin at naipakita natin. Kaya ipapakita ulit natin ang aming opisina kung kayo pupunta. Naandini po kami sa Viale Monza 347. Kung kayo ay magme-metro, dapat ay linya pula, M1, at ang inyong bababaan para mas malapit na ay yung Sesto Marelli. Tapos ay pupunta kayo sa Viale Monza 347. Yun ay nandoon sa mataas na building ng Regus at ang katapat ng building na yan ay yung Brico, yung Eni gas station, yung gasolinahan, at saka yung Questura din sa Villa San Giovanni. Para dun sa iba na magpupulman, nadaan din diyan yung 51 81 at saka 87. Ang aming pong oraryo ng aming opisina ay mula 9:30, okay, hanggang bago mag alas 6, kasi alas 6 po ay uuwi na kami. So kung kayo alas 6 pa lang dadating, ay malamang sa malamang na hindi na po namin kayo matatanggap. Kaya sana mga 5:30 nandun na kayo. So meglio na kung kayo pupunta, 9:30 to 5:30. Ngayon, abangan nyo yung magiging aggiornamento ko sa isang araw, sa mga susunod na araw, kung magkakaroon ka tayo ng adjustment ng oraryo para sa araw ng Sabado. Okay? Maaari kasi na maging mas maaga at saka mas extended pa yung oras sa Sabado. So abangan nyo yan ha. Ngayon, ulitin lang ulit natin ha. Viale Monza 347, M1 Sesto Marelli. Dine sa cellphone number na ari tatawag simula bukas para makakuha ng appointment. Ang oras dapat na kung ikaw ay tatawag ay sa oras na 12:30 ng tanghali hanggang 3:30 PM ng hapon ha. PM nga, di ibig sabihin na hapon. So yun po ha, yung oraryo at saka yung cellphone number. Kasi nga, pumula sa Huwebes in poi onwards, kailangan na meron pong appointment para na sa ganun ay mas maganda yung flow at saka makapag-assist tayo ng mas maayos. At ulitin ko lamang po, pakiusap ko po sa inyo na bago po kayo gumamit, pumasok doon sa ascensore, magsabi muna po kayo doon sa receptionist. Sana po maunawaan niyo po kami para sa ganun ay mas maging maayos at tranquila yung ating pagpaprocess at pag-assist po sa inyo. So yun po raga ha, maraming maraming salamat. Sana ay nagkaroon ng kalinawan itong ginawa ko po na video na ito at sana ipatuloy ko kayong matulungan at sana ipatuloy nyo rin akong suportahan. Abangan nyo yung susunod na mga video, baka sakali magkaroon ulit tayo ng mga aggiornamento para sa ganun ay alam mo kung ano gaan dapat na gagawin at alam mo rin ang hindi dapat na gagawin. Maraming salamat talaga. Alla prossima!